So guys, nandito kami sa Paliparan ni Mukbang. Para siya naglili, kain daw kami sa Mang Inasal. Chicken Inasal. For the first time, nagustuhan niya ang inasal. Ayan. Unli rice yan. <laughs> So, mukbang. Kain si Mukbang. O, mukbang, go na. Kain, guys. Tagkalahati lang kami mukbang. Wala, amoy ng amoy eh. Lagyan mo kalamansi. Ano sa sawsawan? Oo. Kasi magdala ka ng ano eh. Magdala ka ng plastic sa kamay at mangamay tayo. Siyempre, kamay mo. Kain, guys. First time na mag-aya ni Mukbang sa Mang Inasal lagi sa Jollibee yan. Himala, nagustuhan niya ano. Nagke-crave siya sa chicken oil lang. <laughs> Hindi mo, wala. Bonding-bonding kami mag-mother. Sarap lang, nagdala ka ng pang ano, plastic, nangamay tayo dito. Walang kamay.
Mamaya muna, malulubat tayo. Hey guys, tapos na kami. Palabas na kami ng aking anakis.
Okay na lahat yan na ano na, na-serve na.
Punta kami Robinson, bili ko ng gamot ng aking mudra. Puro gamot, gamot, gamot. Dito lang to sa harapan ng gilid ng Robinson, tong Mang Inasar. Si Mang Inasar. Yan. Okay, thank you Lord. Nabusog ka ba, mukbang? Diyos ko, for the first time, nagpilit na kumain kami sa Mang Inasal. Kala mo siya magbabaya. Hindi naman.
Uy, ba't
Sabi natin, wait! <laughs> Wait! <laughs> Ah, punta na Robinson. Mukbang. <laughs> Punta tayo ng ano. Parang gusto kong tumaya ng loto. Mahilig akong tumaya sa loto eh. Nakaranas ako one time manalo, tsaka minsan balik taya yan. Loto, loto. Taya tayo sa loto. Baka manalo tayo. Maging milyonaryo. Wait lang.